Bago natin umpisan ang ating kwento, ay kilalanin muna natin si Doktora Moumita Debnath, isang thirty-one years old. Wala pang asawa at nag-iisang anak lamang ito. Isa siyang P G T o postgraduate trainee. Nag-aral ito sa College of Medicine and J N M Hospital at kasalukuyang nasa R G Kar Medical College and Hospital. Isa itong M B B S College of Medicine at meron din itong Master's Degree in Environmental Science. August nine, twenty twenty-four, alas dos ng madaling araw, ang doktora ay kagagaling lang sa tatlumpu't anim na oras ng kanyang duty. Sila ay nagpasyang lumabas upang kumain, kasama ang mga kaibigan ding staff at nurse sa hospital ng R G Kar Medical College sa Kolkata, India. Pagkahiwalay nila ay nagtungo agad sa seminar room upang magpahinga si doktora. Pero yun na pala ang huling makitang buhay ito. August nine, twenty twenty-four, alas siyete ng umaga, nagulat na lang ang lahat ng tao sa ospital dahil nakita nila si doktora sa seminar room puno ng sugat at dumudugo ang kanyang mata at sa maselang parte. May mga sugat din ito sa kamay, sa kanyang labi at sa buong katawan nito. Nagkalat ang mga dugo sa paligid at ang mga gamit doon ay talagang nagkagulo-gulo. Pagsapit ng alas onse ng umaga ay nakatanggap ang kanyang mga magulang ng tawag sa ospital at gusto nilang papuntahin sila doon. Sinabi nila na ang kanilang anak ay nasa masamang kondisyon. Pagkalipas ng kinse minutos ay nakatanggap ulit sila mula sa staff ng kanilang anak ay nagpakamatay. Sinabi nila ito sa mga magulang na nag-suicide ang kanilang anak. Pagdating nila ng bandang alauna ng tanghali ay hindi pinayagan ng mga magulang nitong pumasok sa loob ng crime scene. Hindi nila nakita ang katawan ng kanilang anak mula alauna hanggang alas kwatro ng hapon. Dito pa lang ay nakakapagtaka na talaga. Pinayagan lamang ang mga magulang na makita ang katawan ng kanilang anak noong magprotesta ng mga staff at nurse na dapat makita nila ang kanilang anak. Doon lamang pumayag ang mga pulis. Ang ama ang pumasok at dito ay tumambad sa kanya ang kanyang anak na babaeng nag-iisa na walang suot na pang-ibaba. Nakitaan agad ito ng bali sa kanyang pelvic bone. Para sa kaalaman, ang pelvic bone ay isa sa pinakamatigas na buto ng ating katawan. Hindi kaya ng nag-iisang tao ang bumali sa pelvic bone. Kaya ang tingin ng nakakarami ay marami ang gumawa nito at pumersa. Ang kanyang mga salamin ay basag-basag kaya tumama ito sa mata niya, kaya dumudugo ang mga mata ng doktora. Ang kanyang leeg ay may pantal o marka ng pagkakasakal. Ang mga magulang niya, mga ibang estudyante at nagtatrabaho doon ay hindi naniniwala na suicide ang pagkakamatay ng doktora, gaya ng itinawag ng staff sa magulang nito. Bagkus ito ay isang kaso ng pagpatay at panggagahasa sa dalaga. Natagpuan sa kanyang maselang parte na may one hundred fifty-one milligram na likido ng mga lalaki. Ayon sa kanila, ang katumbas ng one hundred fifty-one milligram likido ay malabong galing lang ito sa nag-iisang tao, kundi ito ay nasa sampu hanggang kinse na tao ang pagmamayari nito.
Nahirapan din silang suriin ang katawan ng babae dahil ginawa ito mismo sa R J Medical School mismo. Ayon sa protocol, dapat iba ang gagawa sa pagsusuri sa bangkay ng dalaga. Hindi sila mismo ang gagawa nito para maiwasan ang pag-cover up o pagbura ng maaaring ebidensya nito. Kaya marami ang nagduda sa resulta ng pagsusuri. Sa araw rin na ito, August nine, ay agad sinunog ang katawan ng dalaga kahit na ayaw mismo ng mga magulang nito. Walang nagawa ang mga magulang ng doktora. Mariin namang sinabi ng principal na si Doctor Sandip Ghosh na talagang nag-suicide ang dalaga at may tama sa ulo raw ang dalaga. Sinasabi niyang may saltik sa ulo ang dalaga. Kaya lalong nagalit ang mga tao sa kanila at sa mga pulis kaya nagkaroon ng malawakang welga. Dahil sa pagwiwelga, ang mga pulis ay binago ang kanilang investigasyon. Sinabi nilang ito ay isang kaso ng pagpatay at rape. August eleven, twenty twenty-four, isang sospek ang nahuli ng mga pulis. Ito ay si Sanjay Roy. Si Sanjay ay isang police volunteer. Ibig sabihin ay tumutulong siya sa mga pulis, gaya ng police traffic. Kung may sakit naman ang isang pulis ay siya ang nag-alaga sa ospital. Ikinasal ito ng apat na beses pero ang tatlo ay nakipag-divorce sa kanya. Ayon sa tatlo niyang asawa ay lagi raw galit si Sanjay. Lagi rin niyang binubugbog ang kanyang mga asawa kaya nakipaghiwalay sila. Bago ang pagpatay kay doktora ay nagkaroon ng kaso pa si Sanjay ng pananakit ng isang babae. Nasabi nilang siya ang sospek dahil nakita siya sa C C T V ng alas tres ng madaling araw kung saan naglakad-lakad siya malapit sa seminar room kung nasaan si doktora. Pagkalipas ng thirty to forty minutes ay nakita ulit siya na lumabas sa kwarto na malapit sa seminar room. Naiwan niya ang kanyang Bluetooth headphone at nung nakita ng mga pulis ang kanyang cellphone ay agad namang kumonekta ito sa cellphone ni Sanjay. Pagkalipas ng ilang minuto ng kanyang pagkakahuli ay agad namang inamin ito ng lalaki na siya ang may gawa nito. Hiniling na rin niya na sana patayin na rin siya sa pamamagitan ng pagbitay. Marami pa rin ang nagdududa dahil sa bilis ng pagkakahuli. Pati na rin sa kaso ng doktora at sa resulta mismo ng eksamen ng katawan ng doktora. August twelve, ang mga estudyante ay nagsagawa ng rally. Gusto nilang patalsikin si Principal Doctor Sandip at ginawa naman ito ng principal. Bigla itong nagbitiw sa kanyang pwesto. Pagkalipas lang ng siyam na oras mula sa kanyang pagre-resign ay may offer agad sa kanya. Kinukuha siya agad ng Calcutta National Medical College pero ayaw ng mga estudyante. Ayaw nilang maging principal ito sa kanilang paaralan. Naglagay sila ng mga karatula sa gate ng paaralan na may nakalagay na ayaw namin sa mamamatay tao. Ang welga ng mga tao ay lumaki ng lumaki hanggang isang araw ang mga hiling ng mga magulang ng dalaga ay naitaas sa mataas na korte ng India. Nagtaka ang mga nasa taas ng korte bakit raw nasabi ng principal na nag-suicide ito, eh halata namang rape at murder ito. Bakit nag-antay ang mga magulang ng tatlong oras bago makita ang kanilang anak? Bakit ganon ang investigasyon ng Calcutta Police? Yan ang nasabi nila. August thirteen, nagkaroon ng sariling investigasyon ang Central Bureau of Investigation dahil nagdududa na sila sa Calcutta Police. Sa tingin nila ay may pagko-cover up na ginagawang mga pulis.
Nakita rin nila ang reconstruction ng building kung saan nagawa ang krimen. Animoy pilit na may pinagtatakpan ang mga sangkot dito. Bakit hindi nila hinayaan na may mag-imbestiga doon at may makuhang mga ebidensya na sana'y makakatulong sa pag-aaral sa kaso? Sa gabi ng August fourteen, araw ng Independence Day sa kanila, nagkaroon ng malawakang welga ang mga doktor at tao sa kanilang lugar. Biglang may umatake sa kanila na umabot ng seven thousand na parang grupo ng gang. Puro ito kalalakihan. Maraming doktor at nurses ang mga nasaktan dahil sa pag-atake ng mga lalaki. Pinilit din ng mga lalaki na siraan ang seminar room para walang makita talagang ebidensya rito. Tumawag rin ang mga doktor sa police station. Inabot ito ng labing dalawang beses pero walang sumasagot at wala ring nagpunta ni isang pulis. O diba, medyo nakakapagtaka lang talaga dahil ang police station ay sobrang lapit lang nito sa paaralan. Isa lang ang ibig sabihin nito, kung sino man ang sangkot dito sa krimen na ito ay malamang malaking tao at sobrang napaka-impluwensya nito sa kanilang lugar. Big fish, ika nga. Pwede ring isang tao na konektado sa politika dahil hindi naman magagawa ito ng normal lang na tao o posisyon. Matataas lang na tao ang may kayang gawin ito. Para sa akin ay pwede rin ang isang gang ang gumawa nito dahil sa nakuha nilang napakaraming likido, parang pinagtulungan talaga nila ang doktora. At kung titignan ang mga lalaking umatake sa mga nagwelga ay umabot na pitong libong tao. Malamang isa itong grupo o isang gang. Isa pang duda ko, ang main suspect ay ni isa ay wala man lang kagalos-galos sa katawan, ni isang sugat o marka ng kuko ng doktora ay wala. Napakalinis ng katawan ng suspect. Kung ginawa niya ito mag-isa at nanlaban ang doktora ay sure ako may galos ito at may kalmot na galing ito sa dalaga. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang protesta ng mga tao sa India. Umabot na ito sa ibang dako ng lugar nila at pati na rin sa buong mundo. Kahit dito sa Pilipinas ay talagang nagtre-trending ito sa YouTube, hindi man lang sa YouTube, pati na rin sa ibang T V o sa mga media platform. Talagang marami ring bansa ang gustong sumuporta sa panawagan ng pamilya ng doktora. Paantabay lamang mga kababayan dahil kung may bagong balita o update na sa kaso ay papalam ko agad sa inyo. Gaya ng aking laging sinasabi, mag-ingat tayong lahat. Lagi tayong manalangin na ingatan tayo at ang ating pamilya. Hindi na talaga ligtas ang ating mundong ginagalawan. Hanggang dito na lang ang aking video mga kababayan. Kung gusto nyo ng ganitong kwento ay palike, share at subscribe na rin po. Tatanawin kong malaking utang na loob po ito sa inyo. Salamat at God bless.